Unang araw ng paghihigpit ng Trade Department sa mga paputok at pailaw, huli agad ang ilang nagtitinda ng mga hindi lisensyado o aprobadong fireworks.
Hindi to pinayagan ng D T I.
Labing apat na piraso ng fountain na ito gawa ng L F Fireworks at isang dosenang kahon ng tigdoseng sparklers ng Maribel Santa Ana Fireworks, parehong nilagyan ng Philippine Standard o P S Mark, patunay na lisensyado ang items kahit wala ito sa listahan ng fireworks na pwedeng gawin ng mga manufacturer. Ang fountain naman na ito mukhang bagong model daw ng Sputnik Silver na aprobado ng D T I.
Maaaring si manufacturer, pinalitan niya lang yung silver ng gold, tapos pinalitan niya yung packaging. Hindi natin alam kung anong pinalitan niya sa loob, pero hindi yan pwede. So, violation siya.
Katwiran ng tindahang ito, baka naman daw nagkamali lang ng itinatak ang manufacturer dahil sa magkamukhang modelo.
Hindi po kayo aware, ma'am, na hindi yan kasama sa listahan?
Hindi po, aware po ako na may P S mark siya. In good faith po kami, lahat po kami dito na uh, kapag nakita namin na may P S mark, ibig sabihin approved sa D T I.
Hindi ibig sabihin na may P S mark, legitimate. Dapat i-check pa rin yung model.
Nakumpiska ang mga pailaw at binigyan din ng notice of violation ang retailers. Posible raw silang magmulta ng hanggang twenty-five thousand pesos sa kada violation at umaabot naman ng three hundred thousand pesos sa manufacturers. Binigyang diin ni D T I Assistant Secretary Amanda Nograles na mahalagang may P S mark ang bibilhing items para matiyak na hindi ito depektibo at ligtas gamitin.
Ang danger, kapag ganon, hindi tayo nakikis-, nakakasiguro kung safe yon. Maaaring pag sinindihan yon, pumutok agad or maaaring sumabog ng makasira ng mga property natin.
Hinihikayat din ang mga consumer na maging mas mapanuri. Pwede raw i-double check kung lehitimo ang P S mark sa website ng D T I o iscan ang Q R code sa app na ito kung imported ang produkto. Samantala, sakaling matuloy ang firecracker ban pati na raw sa fireworks, nasa labinlimang manufacturers ang maaapektuhan sa buong bansa, wala pa riyan ang wholesalers at retailers. Currie Cator, C N N Philippines.